Isang buwan mula nang ilunsad ng Benguet Police Provincial Office sa pangunguna ni Police Colonel Lambert Suerte ang programang Gulong ng Swerte, umabot na sa mahigit 20 mga wheelchair ang kanilang naipamahagi. Nauna na rito ang 16 na mga wheelchair noong September 2 kasabay ng paglulunsad ng proyekto sa probinsya. Sinundan agad ito noong ika-10 ng Setyembre kung saan nabiyayaan dito si Nanay Remedios Santos na residente ng Sitio Lukbuban, Poblacion, Itogon, Benguet.
Ito nga po yung promise ng ating provincial director na habang siya ang nakaupo dito na provincial director natin is tuloy-tuloy yung programa na yun, no?
At noong Miyerkules, September 24, muli silang namahagi ng mga libreng wheelchair sa bayan naman ng Buguias. Dalawang benepisyaryo ang kanilang nabigyan sa Buguias at dalawa rin sa Mankayan, Benguet.
On our initial survey, yung recipients natin, no, that is galing sa ating mga COPs on the ground kasi sila nga po yung nakakaalam na kung sino yung mga matutulungan natin dyan is 105, no? And out of that 105 is during our launching, if you remember that on September 2 is nakapagbigay tayo ng at least 16 wheelchairs. And then sinundan ng dalawa dyan sa may Trinidad, and then sa Itogon, and then dalawa sa Buguias, dalawa din po sa Mankayan. So aabot na tayo ng halos lampas na po ng 20 na wheelchairs yung ating naibigay. And then yung sabi ko nga po kanina na hindi po tayo hihinto kasi nandyan na yung mga available wheelchairs natin na ready for distribution na, ma'am.
Ilan lamang ang mga ito sa kanilang target maipamahaging 105 na mga wheelchair sa probinsya. Vanessa Bugtong, RNG News.